Ayan mga, mga idol, oh, umpisa na silang kumain sa ating Madre de Agua na binigay. Ngayon eh, oras eh, alas sais, mahigit mag alas siyete na. Ah, tingnan niyo mga idol. Ito ay pang, pang alternative nating pagkain sa kanila. Eh, malaking bagay at saka nutrients to siya mga idol. Malaki yung ah, vitamins nila nito kasi ano to siya, ah, green leaves. Ito ay malaking bagay ito sa kanila mga idol. Saan yung iba? two, four, two, four, six, eight, ten. Oh, oh. La. Ayan mga idol, pinakain na natin sila ng binlid. Ito yung binlid natin mga idol. Oh. Ayan. Ayan, kumakain na sila mga idol. Dito. Ito yung Texas na dalawang lalaki. Magkapatid to silang tatlo pero yung isa, ah, ano siya, ah, anak ng Dekalb Brown at saka Black Australorp. Ito naman eh, anak ng Black Australorp na lalaki saka Texas ang nanay. Yan, eh, Black Australorp yung tatay niya, kagaya sa kanila. Pagkatapos yung nanay eh Dekalb Brown. Ayan yun, ayan o, ganda o. Anak yan ng Black Australorp at saka Dekalb Brown. Basta may mga puti. Ayan, anak na to ng ano, Dekalb Brown at saka Black Australorp. Ang tataba talaga nitong na inahin na ito. Anak lang to. Yung nanay niya mas maliit. Malaki kasi, kaya mahal ang Black Australorp kaysa Dekalb Brown. Sobrang laki kasi. Ayan lang yung mga, yung nanay niya. Yung mga nanay nila, ang ano lang, nasa mga dalawang kilo lang yan. Ito, ang dalawang kilo din to mahigit. Ito nakaabot tatlo. Ito yung magandang palahiin ko, kaya gusto ko na mag malaki yung mag ano ako ng puro Texas talaga para may pambinta tayo na puro native. Hindi kagaya ito kasi dito sayang kasi mag ano tayo magkatay ng ganito.
Sayang katayin. Ang inisip ko siya, mahal. Eh, mas maganda dito, mga ganitong, may ganito tayong palahi, yung mga native chicken. Kasi parang di tayo sayang magkatay.